Rhenz Abando versus Jeremy Lin, makakasagupa ang one of the best Asian N B A player ni Lakay at another Pinoy rising star sa K B L ng Korea pumakitang gilas sa laro. Hindi binigo ng ating kababayan mula sa K B L ng Korea ang kanyang mga Filipino and Korean fans dahil lumaro si Abando kontra S K Knights sa Final Four ng East Asia Super League na ginanap sa Cebu. Tandaan na pinilit lang ni Abando na lumaro para mapagbigyan ng kanyang mga kababayan. Ayon kay Rhenz ay talagang sinikap nito na maging maayos para sa mga Pinoy na nag-aabang sa kanya. Pero kung ang coaching staff ng kanyang ang tatanungin ay dapat magpapahinga si Abando at hindi talaga lalaro dito sa Final Four ng E A S L dahil nga yan sa hindi magandang mga senyales na nakita ng medical team ng Red Boosters sa naging comeback game nila kay nakaraan sa K B L. Grabe talaga ang pride ng player natin na ito para sa kanyang bansa at kanyang mga kababayan. Ay handang isakripisyo ni Abando ang kanyang career, mapagbigyan lang ang kanyang mga kapwa Pinoy. Hindi nga lang talaga naging maganda ang resulta na naging laro ng team ni Rhenz dahil natalo sila sa kupunan ng S K Knights at mawala ang chance ang madepensahan ng titulo this year tournament. First quarter pa lang ay hirap ng makalamang ang kupunan ni Rhenz. Pero kung sisilipin ang individual performance ng Anyang ay naging maganda ang ipinakita ni Abando. Nakapagtala pa rin si Lakay ng impressive figure, scoring eleven points, three rebounds at one block sa kanyang twenty minutes sa laro. Though maganda mga minuto sa laro ni Kabayan ay kitang-kitang limitadong setup of plays para dito. Pero ayon kay Lakay ay babawi daw ito sa mga Pinoy sa magiging laban nila kontra top Taiwanese team na New Taipei Kings, kung saan ay muling pinayagan lumaro si Kabayan. Pero mukhang hindi magiging madaling masungkit ang second runner-up para sa team ni Rhenz dahil hawak ng New Taipei Kings ang one of the best Asian former N B A player, walang iba kundi si Jeremy Lin. Sa wakas, ang isa sa mga inaabangang matchup sa E A S L ay magaganap na. Mapapanood natin kung paano nga ba tatapatan ni Abando ang walang kupas na husay sa laro ni Linsanity. Natalo din kahapon ang team ni Lin sa kupunan ng Chiba Jets, kung saan ay nagbigay problema sa kanila ay ang one of the best point guard ng Japan na si Togashi na kumamada ng double digit points. Kaya parehong may malalim na dahilan si Lin at Abando sa magiging laban nila bukas. Samantala, maliban kay Abando ay meron pa tayong kababayan ngayon sa K B L ng Korea na unti-unti nang nakikilala sa Korea. Ito nga ay walang iba kundi ang listed six foot three guard na si Justin Gutang. Isa lang naman si Gutang sa mga dahilan kung bakit umaangat ang kupunan ngayon nito sa K B L ng Korea na L G Sakers this season. Isa si Gutang sa mga sandalan ng L G sa opensa kung saan ay kaya nitong makapag-ambag ng punto sa loob man o sa labas. Na-showcase din ni Gutang sa K B L ng Korea ang taglay nitong athleticism kung saan ay tila palaging dunk show every game sa Sakers. Sa ngayon ay nasa top three overall team standing ang team ni Justin at malaki ang chance ang makapasok sa playoffs at sa finals ng two thousand twenty-three at two thousand twenty-four K B L season.
저스틴 구탕, 저스틴 구탕! 들어갑니다! 저스틴 구탕!
와우! <laughs> 이야.
이 선수의 이름은 에어구탕입니다.
경기가 루즈해질 것 같다 했는데, 어우, 삼백육십 도 돌파?
예. 자, 올스타전에서 볼 수 있을 법한 완벽한 원맨쇼.
네.